Good morning mga idol, papunta nga pala tayo ngayon sa gawaan ng e-trike ko. Papagawa natin yung e-trike. Dito na nga pala tayo sa gawaan ng e-trike mga idol. Grabe, hirap na hirap yung magagawa kasi nga yung tornilyo niya hindi na natanggal sa dahil kinalawang na nga mga idol. Kaya ganyan yun na yung ginawa niya. Tingnan, nakita niya, hirap na hirap siya. Shout, shout out sa'yo kuya. Pasensya ka na kung nahirapan ka sa paggawa sa e-trike ko. Ayan, alis niya na. Talagang iniisip niya kung paano gawin. Doon din pala nga sa kabila, may ginagawa rin. Shout out din sa'yo kuya. Paras din yun sa akin yung sira. Hanggang dito na lang po.